Good morning mga paps. Maaga na naman ako nadali mga paps sa masikip na lugar. Bang. Talagang pahirapan dito mga paps ah. Ano yun pala? Tayo sa garahe. Papasok, di kaya. Di kaya, paps eh. Ito kaya. Sa garahe. Ito. Garahe ito. Yan, dito na lang. Mas kaya dyan. Doon. Agoy. Sana tayo mga paps sa Laguna, Santa Rosa. Kala ko hayahay yung pagbabaan. Ganito pala kasikip. Huy, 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 huy. Hirap na na. Yung mga paps oh, grabe. Grabe sikip oh. Diyan yan mga paps. <laughs> Agang labanan ano. Oh, sumabit. Pag sumabit tayo dito. Grabe ang aking passenger oh. Ah. Pang motor lang to eh. Pang motor lang.
<laughs> Pang motor lang. May madampot kaya tayo dito, mga papsi? Pabalik ng Maynila. Yan, highway na yan dyan, oh. Kaso nga lang, masikip ng papasukan mo. Ano, ang labo, ano, kasi ano, mausok, medyo mausok-usok sa labas. Lamig dito eh. Nasa ilalim na kasi tayo ng Tagaytay. Nasa baba tayo ng Tagaytay. Ops! Ops! You know. Ayan na. Sa highway na tayo, mga paps. Nakalabas tayo doon sa munting daanan. <laughs> Munting daanan. <laughs> Oh, tingnan yung ano, ang labo, ano? Ay, bye-bye, mga paps. Sa lamig. Sa lamig yan dito. Bye-bye.